Oo.
Hindi ko kaya talaga kasi ano, 3 days na ako na pag na walang tulog, kada hihiga ako, babangon kaagad ako.
Mm.
Gano'n yung sistema kasi sobrang sakit ng balakang.
Masakit yung parang kuryente? O talagang hindi kaya yung sakit?
Hindi talaga kaya yung sakit, sobra. Biruin mo sa
Sa gaganon niya sa pader, lumalapit sa ban.
lahat ginagawa ko, dikit sa pader, kung gano'n, maging komportable lang, pero hindi talaga kaya.
Oo. Itong area sir 'no, masakit?
Yan, meron na yan.
Mga scale 1 to 10 gaano siya kasakit?
Ha?
Mga 10 yung pinakamasakit, 1 yung hindi masakit.
Ah, halos ano, nasa 8, 9, mga ganun.
Hmm.
Talaga. Pag humiga ako, babangon kaagad ako dahil dyan. Hindi ko talaga kaya.
Mm.
Yung ngawit na masakit siya.
Relax lang, bitaw, bitaw, nice. Pag income, wala. Hinga malalim, labas. Labas. Masakit pag ginagawa rito.
Dito sa balakang.
Yan lang.
Oo.
Okay, go.
Iwas na matuti, imoto.
Anong may movement ka kanina na hindi magawa? Wala.
Parang okay na.
Mamaya, ipapagawa ko muna, sir.
Oo.
Para alam ko kung anong klase yung symptoms.
Yung
Sabi nga malalim. Labas. Nice. Okay na. Basta pakiramdam.
ayos na sir, kaysa kanina. Mas okay na ngayon.
Yung kanina, yan lang.
Ganyan lang talaga kanina. Oo.
Ngayon sir, liyad ka konti. Tapos yan, ayos na.
Okay na, naabot ko na.
Mahirap na bagyo ko, no? <laughs> Oo.
Naabot ko na siya. Ayan, medyo okay na kanina kasi ganun lang talaga, hindi kaya eh. Sobrang sakit talaga.
Oo.
Ngayon, nagbuhat ako ng mabigat kaya medyo sumakit yung ano, yung dito, yung
So, na-trigger.
Nabigla siguro.
balakang sumakit talaga siya. So ngayon lang ako naka-recover dito.
<laughs> Pinagantay pa natin ng isang oras kasi <laughs> yung schedule nila kinain ng ibang kliyente.
Oo. Ngayon lang, halos
Ganun lagi yan,
<laughs>
hindi talaga kinaya.
ganun lagi siya sa pader, sa higaan.
Ngayon masabi ko komportable talaga ngayon, nawala talaga yung sakit na, nawala siya talaga lahat, pati hanggang dito lahat.
Nawala na.
Lahat nawala.